Natuklasan ng batang babae na puno ng itim na ulap ang kumpanya ng kanyang ama, at ang itim na ulap na ito ay kumakatawan sa masamang sumpa. Kaya agad na nagcast ng magic ang batang babae at nag-set up ng formation para paalisin ang ulap. Ngunit dumating ang masamang mangkukulam na lumikha ng ulap upang pigilan siya. Napakalakas ng kapangyarihan ng mangkukulam. Hindi niya kayang talunin ito. Sa kabutihang palad, dumating ang kanyang ama sa tamang oras. Upang hindi mabunyag ang kanyang bahagi sa paglikha ng itim na ulap, sinubukan ng mangkukulam na paalisin ang bata at ang kanyang ama. Sa kritikal na sandali, ginamit ng bata ang isang anting-anting upang paalisin ang mangkukulam. Pagkatapos, muling ginamit ng bata ang kanyang mahika at sa wakas ay naitaboy ang ulap. Gayunpaman, siya ay sobrang napagod sa paggamit ng sobrang mahika kaya siya ay nakatulog. Nang magising ang bata, inisip ng lalaki na siya ay masyadong hangal para isugal ang sarili upang protektahan siya. Ang batang babae ay labis na natuwa na makita ang kanyang ama na nagmamalasakit sa kanya, ngunit sinabi ng matigas na lalaki na hindi niya ito gusto. Sa susunod na sandali, idinikit ng batang babae ang isang anting-anting sa kanya. Nang tanungin niya ulit ang kanyang ama, sinabi ng lalaki na gusto niya ang maliit na batang babae. Tinitingnan ng pilyang bata, ang lalaki ay nakaramdam ng kawalang magawa, bigla na lang dumating ang lola ng bata. Nang makita ang kanyang apo na ligtas at maayos, sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang lola. Kaagad niyang pinagalitan ang kanyang anak na hindi man lang kayang alagaan ang isang bata. Ang bata, para ipagtanggol ang kanyang ama, ay mabilis na ipinaliwanag sa kanyang lola na hindi ito kasalanan ng ama niya. Sinabi niya na siya ay masyadong mapaglaro. Ang lola ay masaya rin na makita ang isang masigla at kaibig-ibig na bata. Nang makita ang kanyang pamilya na puno ng init at pagkakaisa, naramdaman din ng lalaki ang kasiyahan sa loob. Ngunit may iba pang layunin ang lola sa pagpunta rito. Narinig niya na sa paparating na charity auction, magkakaroon ng isang bagay na maaaring ganap na makapagpagaling sa paralisadong mga binti ng lalaki. Nang malaman ito ng bata, iginiit niyang sumama sa auction. Di nagtagal, sinundan ng bata ang kanyang ama sa lugar ng auction. Ngunit sa kanilang pagkagulat, naroon din ang kalahating kapatid ng lalaki. At hindi alam ng lalaki na ang mangkukulam na lumikha ng itim na ulap ay ipinadala ng mismong kapatid na ito. Ang kanyang layunin ay agawin ang mana ng buong yaman ng pamilya. Di nagtagal, nagsimula na ang auction, at ang bagay na sinasabing kumakatawan sa swerte ay isa palang estatwa. Maraming mga bidder ang mabilis na nagtaas ng kanilang mga presyo, ngunit sa huli ay tinakot ng lalaki ang lahat sa pamamagitan ng pagbid ng $1 milyon. Sa sandaling iyon, biglang napansin ng batang babae na ang estatwa ay naglalabas ng mas malakas na itim na ulap, kaya agad niyang pinigilan ang